Papa! Papa! Tay! Papa! Papa! Tatay! Uncle! Papa! Uncle Julio? Uncle? Uncle? Tay!
Hindi niyo siya mahanap dito. Wala rito si Mister Borromeo.
Aba? Marunong pala magsalita ng Tagalog ang Hojin? Oo nga. Pambihira ka? Ilag pa naman ako kausapin ka? Nagtatagalog ka pala?
Hintay muna, Adelina. Hiroshi, paano mo nalaman na wala dito si Papa?
I saw him earlier this morning. Dito rin. Sa lugar na to. Oh, good morning, Mister Borromeo. Sir, are you alright?
Hiroshi, pwede ba akong magbilin sa'yo? Pakisabi sa aking mga anak na huwag silang mag-alala sa akin. Kailangan ko lang umalis muna. Kundi wala na ako saysay. Pakisabi na lang sa kanila na mahal na mahal ko sila. Can you please tell them that?
Hi. Yes, sir. And then he left.
Sinabi niya ba kung saan siya pupunta? Iniwan niya na nga tayo. Tatay. Si Tatay. Tay. Balik ka na.
Hindi na rin po nagpakita pa sa amin ang aming amo. Hindi din po namin batid kung saan nagtungo ang inyong asawa.
Wala rin siya sa aming bukid. Nagtungo dito kanina yung aming katiwala. Hindi na bale. Maraming salamat sa pagdalaw.
Mauna na po ako sa inyo.
Hindi mo pa rin ba nakikita ang aking anak?
Hindi po namin alam kung saan sila nagtungo ni Adelina.
Adelina, Teresita, huwag na kayong iiyak ha. Mabalik kayo ng tatay niyo. Ito, baka ginugutom na kayo. Kain na habang mainit pa.
Saan mo nakuha ang pambili nito, kuya? Huwag mong sabihin nangupit ka kala Tiyo Tia.
Napakababa naman ng tingin mo sa akin. O Hiroshi, hindi ka pa kumukuha.
Salamat.
<laughs> Para sa ating apat.
Para sa isang matapat na pagkakaibigan.
Ano? Magiging malungkot na lamang ba kayo? Dali na! Cheers! Cheers! Cheers!